Ang dami. Oh. Nahulog na. Ayun na, dalagata yun. Parang ang laki.
Kaya nga. Parang ano nga yun eh. Ganda ng ganito eh. Saan tayo? Saan maganda?
Tatakbuhan yung mga tilapia.
Ano yung mga bros? Meron na kaya yan?
Ay, ayun oh. Hagisan mo, hagisan mo kaya.
Yun! Good morning mga KAFENGYO. Ah, uh, nandito tayo sa ilog para maglambat ng ating uulamin. Bali may nakita kaming kaunting ano, tambayan ng mga isda. Subukan natin baka nandyan yung kanilang mga ama't ina.
Yun.
Ah, kakamustahin natin sila.
Surprise. Iso-surprise attack ni Kapengyo yan.
Parang maganda yan ah.
Oo ah. Ah, nakita nyo naman oh, may konting ano doon oh.
Bagsak.
May konting ilog. Ah, konting ilog, konting, ang tawag niya? Bakanting ilog.
Hmm. Kanting tubig na may water.
Tubig. Bakanting tubig. Waterfalls. Yan, nire-ready lang ni Kapengyo yung kulambo niya para sa magandang hagis. Yun. At ayan na nga. Ula, dito lang pala. Oh, ano? Ayun na. Sige. Ayun, ang dami Kapengyo. Ang laki niyan. Bagsakan mo na. Yan, dyan. Oo.
Yun!
Makuha yung dalag.
Kaganda. Kagandang hagis. Ang tanong. Ay meron, ang dami oh.
Makuha yung dalag.
Parang dalag yan. Oh.
Makuha.
Ang lakas ng ano. Grabe naman yan. Maliit na ilog. Ang daming isda. Ang daming tilapia. Tilapia. Oh. Kala ko dalag. Ang dami. Oh. Nahulog na.
Grabe naman yung ano na yun, napakaliit lang siya pero namugad na sila doon.
Ang daming isda. Ang daming isda ano. Takbuhan. Pulot kape yun. At ayan na nga. Napakaliit na ilog na hinagisan ni Kapengyo, pero doon pala nakatambay yung mga tilapia. Yun.
Pag may fish pond ka sana sa Pilipinas, tas ganito, hindi ka na mahihirapan ano.
Ay oo.
Kumuha ng mga, pwede mo na to gawing similya siguro ano.
Hmm. Sa Pilipinas kasi kailangan din ng malaking pera kapag gagawa ka na talaga ng ano, no?
Oo, basta business, kailangan mo ng malaking puhunan pag business ang ano.
Papasukin.
Kaya minsan yung mga iba sa atin medyo takot mag-business.
Siyempre.
Siyempre pag ano, hindi, walang kasiguraduhan eh.
Bibitaw ka ng five hundred thousand tapos isang buwan lang nawala na. Sayang, no?
Bitaw ka ng malaking halaga pero hindi mo naman malalaman kung hindi mo susubukan.
Yun nga lang. Pag hindi ka naman nag-try, wala din.
Kasi sabi nga nila na kapag ano, kapag umaasa ka lang sa sahod mo, hindi ka yayaman, sabi naman nila.
Wala. Eh, totoo yun. Totoo yun, sabi niya.
Kailangan mag-isip ng ibang ano, paraan para
Pero kung sumasahod ka naman siguro ng sangkatutak naman talaga, <laughs> ano, mga katulad ng ano, mga sabi na sabi natin ng mga ganyan, mga kahit mga eighty thousand per month, mga ganyan, no?
siman. Siman.
Pwede. eighty thousand or one hundred thousand, posible naman kung hindi ka ano man <clears throat> makakasave.
Sa atin naman kasi talagang kaunti lang eh. Bayad ka pa sa dorm. Pagkain mo rin.
Buti.
Kano lang matitira. Pinaliguan na si Kapengyo. Binigwasan si Kapengyo ng ano, tilapia. <clears throat> Yun.
Yan.
Yan. Ready na naman si Kapengyo ng kanyang ano, ihahagis. Sige. At ayan na nga. Ang ganda naman ng hagis ni Kapengyo. Sana. Sana ganun din tayo humagis.
Uy, dalag.
Wala. Ha?
Dalag.
Dalag. Ayan na.
Hindi ko lang alam.
May kumintas na. Dalag daw.
Ganda ng ano. Tignan mo naman oh.
Ayan na. Ano Kapengyo? Dalag ba?
Hindi. Halags. Halags yung ano.
Dami. Ang dami yan. Baka dalag nga. Ayun na nga. Ay, kala ko dalag.
Ito na. Ano?
Ayun na. Ang dami niya Kapengyo. Ito mo. Sabit niya sa kawayan ha. May kawayan sa likod mo. Ayun na. Dalag ata yun. Parang ang laki.
Wala nga. Parang ano nga yun eh. Ito din ba ito? Yan tayo, kaya maganda. Tignan mo yung dalag!
Saan?
Ayan!
Saan? Saan?
Wait lang!
May dalag?
Wait na yun!
Ayun nga.
Wala pala.
Ah, nahulog na. Kala ko naman eh. <clears throat> Grabe naman yan nahuli mo Kapengyo. Talagang pandigmaan yan. Ay! Nahulog na.
Don't fade away.
<laughs>
Wala nga rin.
Ano sa'yo? Maliliit eh. Pakawala na sa ilog.
Two. Ay, aray!
Yan nga lang.
Oh, sakit!
<laughs> Puro buhangin kapingyo.
Kaya mo yung buhangin yan. Pagpagawa natin ng bahay yan.
Makakapagawa ka na niyan talaga. Ang dami ba naman na yan? <laughs> Pero ito. <laughs> Kinakargaduhan na si Kapingyo ng ano. Yan.
Sa dami ba naman nung hinagisan ko na yun eh. Talagang akala mo eh. Oh. Ang kulit.
Malupitan na hagis.
Grabe naman talaga yung buka ng ano eh.
Lambat. Dati bihira na natin mapabukayan ano.
Hindi mo pa hinahagis, bumubuka na eh.
<laughs> Ay, oh. Hindi pa inahagis, bumubuka na.
Hmm.
Ay, kakaiba.
Wow! Wow! May asin na siya.
Asin na.
Hmm.
Ah, isa lang iihawin.
Iihawin na lang.
Isa lang ano niyan.
Aray!
Magpapaluto na talaga siya sa atin.
Aray!
Kasi nga may asin na.
Maswerte yung mga ano ngayon ano. Mga papunta pa lang dito sa Taiwan ano.
Ay oo. Tumaas na naman yung salary sa next year.
Nung pumunta kami dito mga kapengyo ano, seven years ago. Eight years na pala. Ang basic lang dati, nineteen.
Nabutan mo nineteen.
nineteen.
Ako eighteen.
eighteen.
Hmm.
Pero ngayon, tignan nyo naman mga kapengyo, yung basic na ngayon ng Taiwan, twenty-seven, twenty-seven thousand four hundred sa pera nila.
eight. twenty-seven na.
Kaya sa mga gustong mag-apply ng abroad, try nyo po dito sa Taiwan.
Depende.
Ah, uh, malaki lang po yung placement fee pero uh, masusulit nyo naman po.
Dati.
Tapos dito mga kapengyo, ang kagandahan dito, ano, uh, three years ang kontrata mo. Sa atin kasi six months, six months lang eh. Di ba sa Pilipinas?
Oo.
six months. Oh, hanap ka na naman ng iba. Dito three years. Kung magaling ka naman mag-ipon sa three years na yon, ay talagang ano,
Uh, kung wala kang ibang sinusuportahan, makakaipon ka talaga.
parang yung katrabaho namin dati mga kapengyo, three years lang. Umuwi na, dami ng ipon. Si ano, shout out kay Don Liang.
Eh ano?
Kaya lang dito sa ano mga kapengyo, sa Taiwan, marami maraming ano, medyo maraming nagsara na company. Dahil sa yun, medyo humina yung ano nila.
Solid pa, solid.
Pero sa awa ng Diyos dito sa amin, okay naman mga kapengyo. Uh, dalawang linggo walang overtime. Mamaya meron na naman.
Pinakamatagal eh dalawang buwan. Ah, wala. Walang dalawa.
Isang buwan.
Isang buwan.
Isang buwan, pinakamatagal.
Pero nung bago kami kapengyo ah, naranasan namin.
Pero dito naman sa ano namin mga kapengyo, sa factory namin, mababait yung amo namin. Kaya lang ano, pag walang trabaho, mainit ang ulo. <laughs> Mainit ang ulo nila.
Oo.
Pero mababait sila.
Wala man. Oh, bait. Kaya lang pag walang masyadong order eh doon mo makikita.
Mm-mm.
Nung bago ako dito mga kapengyo eh naranasan ko Bernis pa lang, Huwebes, wala na kaming pasok. Kasi wala nga trabaho dati.
Sobrang hina ano. Pero ngayon naman.
Mm. Kaya sa amin eh sa amin eh ano, uh, Bernis pa lang. Yan. Andun na kami sa court dati kasi bago pa lang kami noon eh. Yun naman ay binabawas sa leave.
Ha?
Binabawas naman sa leave.
Si
Tapos wala pang O T. Dami, maano rin yung naranasan namin nung muna, ano kapengyo. Two years ata agwat natin, di ba? Three years.
three years siguro. Ah, two years.
Oh, three years.
Two years mahigit.
Two years, Mike. Ang laki nun, no?
Kulang-kulang three years. Kulang-kulang three years. Kasi Nove- may kamag-ano eh, November ako eh.
Hmm.
November ako, oh, two years mahigit.
Two years. Oh, mga ganun.
Two years and seven months siguro o eight.
Oo. Eh, maswerte yung mga yan kasi na, mga naabutan nyo na nga ata, ano na eh.
Ah?
Naabutan nyo ata, twenty na yung sahod eh.
nineteen.
nineteen pa rin.
nineteen yung naabutan namin.
Hindi, ang tagal ng ano, ang tagal ng adjustment ng sahod ng ano.
Noon.
Kaya nga. Kaya ngayon, yearly.
Pero ngayon, yearly na yung ano. Tapos pag nagtaas sila mga kapengyo, isang libo. Ah, yun yung nakakamasakit isipin. Yung sarili mong bansa, pinagkakaitan ka.
Pagod na pagod ka sa trabaho. <laughs> Pinalaki pa mo.
Pero yung, ah,
<laughs> Grabe naman.
tama ba yun, boss?
O, tama yun ah. Di, ang, ang ano kasi sa atin, ang mga negosyante sa totoo lang, mga ibang lahi, kaya ganun.
Pagkakaitan.
Hindi naman talaga siya mga Pilipino talaga. Ibang lahi.
Kasi dito sa Taiwan mga kapengyo, ang mindset nila, business, business. Yun yung talagang ano nila dito. So ayan mga kapengyo, tapos na tayong mag ano, magkwentuhan at yun.
Nagkwentuhan.
Hindi nga natin, kala ko meron pa kasi marami pa sana tayong pagkwekwentuhan pero wala na pala, kaya tapos na rin yung kwentuhan natin. So ayan mga kapengyo, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa amin ni Katropa. Uh, samahan nyo kami palagi sa aming vlogs hanggang sa mga susunod pa naming mga videos. Bye bye!
Hello mga kafengyo! Dahil kaka-out lang natin sa trabaho ay magluluto ulit tayo. eight thirty ang out namin kasi may O T kami mga kafengyo. Magluluto tayo ng tilapia. Dahil may natira pa dun sa patola natin, yun ang gagamitin natin ulit. Yung patola natin na natira mga kafengyo. Bali nilagyan na natin siya ng luya at ano mga kafengyo. Luya tapos sibuyas. So yun natin, lalagay na natin yung pritong tilapia. Yan. Pinabraw na may ang asim mga kafengyo. I ilalagay tayo. Tatakpan muna natin para maluto pa siya ng maluto. Yo! Tilapia is life! Ang sarap naman talaga. Lalo na pag may patola.
Wala nang ginagawa. Hugas. Isaing. Nakakalito, ano, nakaka... Ay, thank you.
Kain po tayo!
Boss, ito na. Ito yung ating the best.
The best na. Ah, mas masarap mag kamay. Ulam mga kapengyo. Libre lahat.
Lahat libre.
Mm.
Boss, pangi.
Hmm, kuha ka dyan. Mm. O ba naman makajakpat ng patola at isda sa ilog.
Sobra ano. Hmm. Nabiyayaan tayo ng maraming.
Yung mga patola na kuha natin magaganda.
Oh.
Wala pang ano. Di pa siya pinasok ng ano sa ito.
Tsaka ano to? Uh, hybrid. Kakaiba eh.
Sarap din.
Yun.
Tapos,
Kain tayo mga kapengyo.
yan, si katropa natin, walang upuan, hindi nagkukuha yung upuan namin dito.
Mm, sarap. Dito na, dito na. Dito na lang. Oh.
Pasensya na kayo dito sa kainan namin mga kapengyo, bodega kasi ito eh. Bodega nasa likuran.
May upuan doon sa may ano, may mga bakalan doon. Kaya lang mga sira-sira. Pero pwede pa yan. Pagtiyaga natin. Kunin ko nga yan sa Sabado, kunin natin.
Wag na, kunin ko na lang yung isa dun sa garden.
Ah, meron ka ba doon?
Tatlo, tatlo yun eh.
Oo.
Tilapia is life nga.
Sarap no?
Hmm.
Sarap ng ano? Sarap ng patola. Saka ano? Bagay na bagay sa tilapia.
Hmm.
Tumatawag na yung tropa. Tropa peace. Kasi kain na. Kahit pag ulam at kanin lang.
Tapos magsabaw ka, masarap.
Sarap naman.
Hmm.
Kasi mo, okay na to. Init. Kahit pa paano eh, mali.
Mag-isa ka lang ba dyan?
Oo. Basta ako nagluto, isa ko lang. Pero pagka iba nagluto, dalawa kami.
Kala ko tatlo. Kala ko eh, tatlo tayo.
Oo, kasama na kayo.
<laughs>
Ano ba, sing? Kain na kayo. Marami yan doon.
Oo.
Kukuha sana kami, kaya lang mag-isa lang daw siya doon.
<laughs>
Logic pala yun. Hindi ko na-get. Sorry na. Tayo sa babong basin ha.
Hmm.
Pwede.
Sarap niyan.
Ah, ang ating ulam ay...
Isipin mo muna yung pangalan ng kausap mo bago mo tikman yan.
Ay.
Baka makalimutan mo. <laughs>
Nakatatak na siya sa heart ko eh.
Ah?
Nakatatak na, hindi na mabubura.
Ah?
Hindi ko na makakalimutan.
Sana all nakatata. Pare, kaya pare.
Wala pa.
Ng tilapia. May gatas kami dito. Gatas. Kuha ka pag gusto mo. Lalaki. Ano yan?
Oh, prito.
Hello. Kaya?
Ano ba?
Na yung pagtingin niya sa'yo. <laughs> Ano na? Anti-radiation ba yan? May grado ba yung mata mo? May grado? Wala. Ah. Kaklase mo ba si Domo? Hindi.